Inviting everyone. Ang mga nandun is mga celebrity na mga nakaka-vlog ko at the same time, including some models. So that's December 4 night here sa Marikina from sa Theodore, no? Theodore Events Place.
Ayan. So, expect din natin sila doon, di ba, madam?
Yes, please.
Ayan po.
Kung kaya niyo po akong pagbigyan. <laughs>
Of course naman. Okay. So, sino pa mga gusto magtanong? Ito po. Simulan natin kay Kate Adajar.
Hi, ma'am.
Hi, ma'am.
Paano po nagsimula yung business? Pakwento, parang alam po namin hindi kayo talaga into business nung una.
Ayan. Opo. Ako po isang licensed agricultural engineer by profession. I spent my years, I'm an employee for 15 years sa isang Japanese international company. Ako po yung taong hindi talaga into luxury. Ako po yung babae na one of the boys. Nasa gitna po ako ng palayan, drive po ako ng farm tractors and harvesters. So actually, me myself, hindi ko rin po alam kung paano ako napunta sa business na to. Just because nung pandemic, 2020, syempre nag-shutdown po yung buong mundo, di ba? So nasa loob lang tayo ng bahay. Na-bored lang po ako noon.
Bongga maboard si Madam.
So, kasi wala akong ginagawa sa araw-araw, di ba? Darating yung gabi, matutulog ka na naman, umaga. So, nakikita ko kasi yung mga nagla-live selling nung time na yon. Yun yung start ng mga live sellers eh. Tapos sabi ko, subukan ko kaya para may kausap lang ako. Nung time na yon, nagbenta ako ng mga bags ko kasi I have my old bags. Yun ang nakikita ko kasi pwede kong ibenta, wala namang iba. Tapos nung nagbebenta ako, sabi ko, wow, may kausap ako. May bumili. Yung mga viewers ko noon, 1, 2, 3 lang. Tapos hanggang sabi ko, ano kayang pwede kong ibenta na mabilis lang ipaship? Kasi yung bag is very malaki. Tapos nakita ko, sabi ko, jewelry. Bumibili lang ako ng one piece, one piece na gold sa mga online seller din. So bibili ako dalawa, tatlong piraso, ibibenta ko rin. Tapos may bumibili. Tapos yun na yun, dire-diretso. Meron lang din isang tao na, actually yung iba, hindi man naniniwala sa kwento ko na to eh. Parang ano daw, imposibleng kwento. Pero totoo talaga to. Habang nagla-live selling ako doon, may isang supplier na kumontak sa akin. Sabi niya, "I will send you one box ng jewelry. Ibenta mo." Tapos sabi ko, sino ba naman to? Eh, di naman kami magkakilala. So nag-yes lang ako. Sabi ko, sige, it's okay. Sabi ko, anong problema kung totoo ba to or hindi eh. Binigay ko naman yung address ko. Sabi nga ng asawa ko, bakit ka nagbibigay ng address? Kasi baka di ba there's so many scammers outside. Tapos after one week, may dumating sa akin isang box.
Tapos, nung binuksan ko siya, siguro yung halaga nun, nung time na yun, worth 5 million pesos. Kasi empleyado po ako, wala naman po akong pera. Sa ganitong business, you need money eh. Tapos, chinat ko siya, sabi ko, sa'yo ba to? Yes, sabi niya, that's from me. Sabi ko, sige, ibebenta ko. Tapos, binibenta ko yun sa live. May bumibili pa isa-isa. Tapos, after ilang days, sabi niya, papadalhan pa kita ng another. Sabi ko, no. Wag na wag kang magpapadala sa akin because eto ka kung unang pinadala mo, give me 2 weeks. Babayaran ko siya. Pag nabayaran ko siya, saka ka magpadala. So after 2 weeks, sabi ko, antayin mong mag-chat ako sa'yo. So nag-chat ako sa kanya, sold out, I will pay you. Tapos saka siya nagpadala ulit. So parang dun siya nag-umpisa. Itong company namin is just because of trust.
Pero hindi niyo kilala to, madam?
Yes.
Like, paano niyo po nabenta? Sorry, nakaka-curious.
Live selling lang.
Ay, yung 5 million na yun.
Paisa-isa lang din. Yes. Paisa-isa lang. Kasi nung time na yun, actually, nung pinadala sa akin yun, sabi ko, paano ko to ibebenta? Una, hindi naman ako alahera. Ang layo ng profession ko dun sa ganitong business. Siguro kasi from my previous company for 15 years, ako po'y member ng sales department. So, from sales ako, nahubog ako dun eh. Talagang in-enhance ako ng company ko. It's in Japanese. Ang mga Japanese, pag nagtrabaho sila talagang ibang klase. So, from there, yun lang kasi naisip ko siguro na edge ko kung bakit ko to nagawa. So, yun na, dire-diretso na siya.
Oo nga, ba't hindi siya natakot na hindi kilala?
And, ayun, ano po ba yung mga pag-iingat nyo? Paano kayo hindi natakot na, yun nga, na hindi kilala yung mga pinagbebentahan o yung nagpadala ng alahas, ganyan.
Like yun, yung
Ngayon na mas established na, ano po yung mga precautionary measures nyo na mas sa security, o ano ba yung, opo, paano nyo masisiguro na maiwasan yung mga scammers, bogus buyers, ganyan?
What do you mean po? Yung from suppliers? Actually po, nung nandito na kami sa online business, scammer, bogus buyers, it's normal. Sa bogus buyer naman po, hindi naman talaga kami, marami talaga. Kasi I'm doing live selling eh. So, sa live selling ko, maraming nagmamine, hindi naman nagbabayad. It's okay, it's normal. May mga tao kasi gusto lang manood. Pero wala naman silang maaano sa amin kasi we will not ship those jewelries hanggat hindi siya fully paid. And then kami naman dito, lahat talaga dinedeclared, naka-declared value kasi mahirap eh.
Eh, sorry po, nakilala niyo na po ba yung nagpadala ng ano, personally?
Ay, yeah. <laughs> Yan, sa ngayon, he's one of my factory supplier hanggang ngayon. Minsan nagkukwentuhan kami na parang pag may meeting kami, nakukwentuhan na lang namin na kung paano kami nag-umpisa, kung paano kami nagkakilala.
Pero buti hindi kayo natakot nung pinadalan kayo nun.
Baka fake.
Kasi no idea ka eh kung sino to, kung ano to.
Yes. Siguro ako po kasi yung taong risk taker.
Ever since alam ko po yung ugali ko na yun, no matter what, accept ko yan. Kasi lahat po ng bagay sa akin, opportunity.
Okay, bongga. Okay, next po si Nikki Wang ng Manila Standard.
Good evening, Ma'am Charo.
Hi, sir.
Sa parang kung pakikinggan yung kwento mo, sabi mo nga parang unbelievable. Yung parang ang dali lang para sa inyo na i-put up yung business na to.
Yes.
Pero gusto po namin malaman, ano po ba yung major challenges na na-encounter nyo bago kayo nakarating kung saan kayo ngayon?
Ang dami po. <laughs> Una, yung customer mismo. Kasi, ito po kasi, nung nag-umpisa ako nito, nakikita ko po kasi sa market sa Philippines, even sa ibang bansa, pag sinabi pong diamond, weight, parang yung mga babae, laging may kamay, ay, ayoko niyan, mahal yan. Hindi nila uunahin yun eh. Ngayon, isa part ng mission and vision namin dito, I'm always telling all my employees is that I want natural diamond to be affordable and then can be reached by every Filipina. Hanggang ngayon, pinapanindigan po namin yan. So that's why from there, talagang nagki-create po kami ng marketing strategy, sales on how to produce the natural diamond na super mababang presyo that no one can beat our price.
Wow.
Ano yung mababang presyo?
So, ano po yung pinakamababang presyo? Parang, yun nga po, siyempre secret niya, no? <laughs> Hindi na namin tatanong.
Actually, hindi po secret yung presyo. They know it.
Hindi, yun po, paano niyo na po napapagawang mababa yung presyo? Saan niyo po ba kinukuha yung mga produkto niyo?
<laughs> Yeah, that's a secret ingredient.
O yun, <laughs> secret po yun. <laughs> Pero
Yeah.
nakakatuwa po na parang ginagawa niyo accessible yung inyong produkto sa mas maraming buyers.
Opo.
Apart from this shop po, dito sa building na to, do you plan to expand at magkaroon po ng other branches perhaps siguro sa bandang north ng Metro Manila or sa south? Meron po kayong planning ganun?
Yes, sir. Kitang-kita mo, sir, yung ano ko, no, <laughs> yung plan ko. Actually, I mentioned na po that before during my live selling kasi there's so many customers na nahihirapan. Kung sa Metro Manila po, di ba, nasa gitna kami. Hindi lang actually gitna, eh, medyo pasulok pa kami. Patatsulok, doon kami sa Tatsulok. So may north area, may south area. So yung mga customers po namin from south, from north, talagang dinadayo kami dito. So eventually, siguro po, by 2000, by next year, eh, sana makapag-put up kami part muna ng south and then another north.
And then, siguro, yan, magagawa namin sana buong Pilipinas.
Siguro po bigyan niyo kami ng idea, ano po yung pinakamurang binibenta ng Maddox dito na diamond, na natural?
Yes. Sa ngayon, sir, di ba, sa ngayon po ang gold, that's 18 karat. Ang presyo ngayon ng per gram, actually, I think it's 7,000, 8,000 pesos na ba?
Mhm.
Sa ngayon, I don't know. Sa amin, we still have the 4,990.
Wow.
Oh.
That's in 18 karat gold, and it's natural diamond with certificate, free shipping, Philippines.
Mhm. Wow. Kaya pala yung sabi mo kanina, konti pa yung tao na sa taas.
Oh.
Yes, kasi gabi na po yan.
Oo nga.
<laughs> Wala na talaga, yan na po ata yung pinakakonti namin.
Well, nakakatuwa po na ang inyong business ay very, very much blooming.
Konti pa yun, di ba?
And we hope na mas marami pa kayong matulungan din sa inyong negosyo.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you, thank you po.
Mm.